Alam nyo ba na ang iba sa mga ginagawa natin ay mali? At dahil sa mga maling yon, doon nagsisimula ang mga sakit na nakukuha natin. <coughs> Magandang gabi mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel. At ngayong gabi, pag-uusapan natin yung mga minsang maling nagagawa natin na alam natin at yung iba hindi natin alam. Na siyang dahilan kung bakit nagkakasakit tayo at minsan nga nauuwi sa mas malalang karamdaman. Malimit ganito na yung tema ng mga vlog na ginagawa ko, ang magkumbinse at mag-share ng tungkol sa nutrition. Nutrition na ang tamang pagkain ng ating katawan, ang nababagay na pangangailangan ng ating katawan para sa pang-araw-araw na pamumuhay. <clears throat> Mga idol, minsan naiisip ko na yung palang mga ginagawa ko nung una ay hindi naaayon para sa kalusugan natin. Hindi siya akma, hindi siya tama. Pero hindi natin alam. Ano, hindi natin alam. Meron din naman mga bagay na alam natin, ano, at lagi nga tayong pinaalalahanan ng mga mahal natin sa buhay na nakakasira sa kalusugan natin, pero ulit-ulit pa rin natin ginagawa. Ano? Yun yung pag-uusapan natin ngayon at pagkukwentuhan natin. Ako bilang isang pamilyadong tao, merong nagmamahal, may asawa, may anak, may mga bagay na nagagawa ko kahit alam ko na ito ay hindi makakabuti sa ating kalusugan. Dito natin uumpisahan ang ating usapan sa mga bagay na ginagawa natin na alam natin na nakakasama. Ano? Ganito mga idol. Unang-una yung pag-inom ng alak, pag-iinom. Ginagawa natin to dahil sa akala natin yun lang yung mga bagay na ginagawa natin na makakasama sa ating kalusugan. Hindi natin alam na meron pala tayong mga bagay, mga pagkain na nagagawa natin, nakakain natin na hindi natin alam. Ano, hindi natin alam na dagdag pala ito sa mga bagay na magpo-produce ng mga iba't ibang sakit at pahirap sa ating katawan at kalusugan.
Yun nga, dahil sa hindi natin alam na may iba pang nagagawa tayo na hindi nababagay sa kalusugan, paulit-ulit nating ginagawa yung kasiyahan na tinatawag natin na pakikipag-inuman o pag-iinom ng alak. Marami dito sa atin na kaya lang titigil sa pag-inom ng alak kapag ka mayroon ng karamdaman, ano? At syempre, alam na alam natin na yan ang number one na pinagbabawal, ano? Yan ang number one na sasabihin ng doktor na itigil na yung pag-inom ng alak kapag ka tayo ay meron ng sakit, ano? Pangalawa, sigarilyo. Karamihan sa atin maraming naninigarilyo. Ako, tumigil lang ako na paninigarilyo pero tumigil ako nang wala pang nararamdaman. Di ko alam kung bakit naisipan ko na tigilan yan. Basta't ang nasabi ko lang sa sarili ko, dagdag gastos. Ano? Kaya ako tinigil yung paninigarilyo kasi nga malaki din yung gastos. Ano? Dagdag gastos. Tinigil ko ito nung panahon na nag-asawa na ako. Kasi hindi ganun kalaki yung kinikita ko nung panahong yun. Ano? At kung ipagpapatuloy ko ang paninigarilyo, makakabawas ito sa pang-araw-araw na ano namin na budget. Ayun, yun yung dahilan, ano, hindi yung kalusugan ang dahilan. Hindi ko alam na dapat talaga itigil dahil lang kalusugan, ano. Although marami naman ang nababalita sa tungkol dyan na nagkakaroon ng iba't ibang karamdaman, sakit sa baga, kanser, mga ganyan-ganyan, iba't ibang uri ng kanser. Hindi yun ang naging dahilan ko. Naging dahilan ko nga para mabawasan yung malaking gastos, ano, na kapalit ng pang-araw-araw na ano, pamumuhay. Yun yung mga pangkaraniwan na ginagawa natin na hindi natin maiwasan minsan, yung pagpupuyat. Ano, alam natin na ang pagpupuyat ay isa sa pinaka malaking faktor na sa pagbibigay ng paghina ng resistensya ng katawan. Although hindi natin talaga minsan maiwasan. Ano, hindi natin maiwasan. At iniisip ko kung ano yung mga iba pang mga nagagawa natin na hindi tama, ano.
Yung iba naman, talagang minsan hindi natin alam. Ano, hindi natin alam. Tulad na lang sa pagkain. Yung pagkain, mga kaibigan, mga idol, ang pagkakaintindi ko nung una, nung wala pa akong kaalaman sa nutrition, basta kumain tayo, nabusog tayo, mabubuhay tayo. Yun yung pagkakaintindi ko sa pamumuhay nung una. Ano, although karamihan sa atin ganun, madami kong mapapakinggan natin na sinasabi nung iba, kahit ng mga matatandang kamag-anak natin na kumain kayo ng tumaba kayo. Ano? Nakapokus tayo sa pagkain na ang pagkain ang magbibigay buhay sa atin. Hindi natin alam na hindi lahat ng pagkain magbibigay ng buhay sa atin. Marami at meron na mga pagkain na siyang papatay sa atin. Mga idol, kailangan ng katawan ang protina, di ba? Kailangan ng katawan ang fat. Kailangan ng katawan ang vitamins, mineral, iron, at kung ano-ano pa. Marami ang pangangailangan ng katawan na nakukuha sa iba't ibang uri ng pagkain. Ano? Dahil dyan, ang ating siyensya lumikha ng iba't ibang uri ng pagkain na meron yan. Ano, meron yan. Ito yung tinatawag nating artificial. Ano? Dahil sa pag-unlad ng ating lipunan na ginagalawan, hindi napansin natin, ano, diyan na lang umikot yung buhay natin. Ano? Yung mga pagkain natin, hindi natin namamalayan na nagbago na. Ano, nagbago na yung mga pagkain natin. Yung dati na protein na kinakain natin, kahit saang mga uri ng pagkain na galing sa factory, meron yan. Ano, lahat ng pinag-uusapan natin na kailangan ng katawan natin, meron sa mga pagkain na galing sa factory. Habang tumatagal, lumiliit o umiikli ang buhay ng tao. Napansin yan at napapansin natin yan. Mas madami ngayon ang maagang namamatay kumpara nung una. Actually, minsan, yung anak nauna pa sa magulang, yung apo nauuna pa sa lolo at lola na nawawala, namamayapa. Ano, marami, sa panahon natin ngayon, marami pang ganyan.
Bakit? Ano? Bakit? Ba't ganun? Ano, mas nauna pang nagkasakit na malubha at nauna pa silang nawala sa kanilang mga ninuno. Naalala ko niyan, yung lola ko, ano, ilan sa mga tito, tita ko nawala na ang lola ko buhay pa. Ano? Ganito lang kasi, ano, yung mga matatanda, nahilig sila o namulat sila sa pagkain ng natural na pagkain na tulad ng gulay at prutas. Ano? Tayo, namulat tayo sa pagkain ng mga pagkain ano, makabago. Hotdog, corned beef, mga may preservative, ano, may longganisa, mayroong putlong, mayroong tocino, may tapa, yan, yung mga tapsilog, longsilog, ano, yung mga silog-silog, ano, ganyan. Tapos nauso na rin ngayon yung mga ano, yung mga pares, ano. Tapos yun nga, yung nabanggit ko sa vlog na nakaraan, yung tungkol sa mga ano, sa mga mahihirap, ano, bakit ang dami mga mahihirap na nagkakaroon ng malalang karamdaman? Kasi nga, ang kinakain nila, yung mga ano lang, yung mga ingkan. Ano, kalimitan mga ingkan yung kinakain nila kasi yun yung mura sa tindahan. Ano, actually mas minsan nga mas mahal pa yung tuyo eh. Ano, mas mahal pa yung tuyo kumpara sa isang latang sardinas na makakakain, marami na. Ano, kasi lagyan mo lang siya ng sabaw, marami nang kakain, ano. Ay ang tuyo, pag tatlong tuyo, ay pang isang tao lang. Ano, kaya mas pinipili nila bilhin yung sardinas o kaya noodles. Kasi yung isang sachet na noodles, marami na. Damihan mo lang yung sabaw nun, marami ang makakakain nun. Minsan nga, ang pagkain pa nga minsan, ulam minsan, kape lang. Actually, yung kape ngayon, iba sa kape nung una. Ano, yung 3 in 1. Ano, o kaya kung yung black coffee, lalagyan mo ng asukal. Yan yung ano, yan yung mga pagkain ngayon na ang kapalit niyan, hindi magandang kalusugan. Ano, hindi magandang kalusugan. Yan yung dahilan kung bakit mas madaling namamatay yung mga tao ngayon kumpara doon sa mga ninuno natin. Bakit mas naiiwan yung mas matatanda kumpara doon sa mga anak at mga apo nila. Ano, napapansin nyo naman yan, ano, lalo na dito sa mga probinsya. Sa probinsya kasi, marami pa yung mga matatanda. Pero naiiwan sila ng kanilang anak at apo. Ano, marami ang nauuna, ano, kaysa sa kanila. Pangkaraniwan yan dito sa probinsya. At ang dahilan nga, dahil ganun, ano, ang kapaligiran natin, polluted. Ano, polluted, kahit sa probinsya, polluted dito. Tapos, busy tayo sa trabaho, yung mga apo, yung mga anak, at ang trabaho ngayon natin, hindi na kalimitan, hindi na pinapawisan, katulad ng trabaho ko nasa loob ng opisina, hindi na naaarawan. Yun yung dahilan, ano. Minsan kasi pagkakain tayo, ano, halimbawa, busy ka, nagtatrabaho ka, magandang trabaho mo, pagkakain tayo sa bahay, dahil ang gusto natin, yung masarap na pagkain, masarap na putahe, yun yung ipiprepare natin sa ating bahay. Pero siyempre, kung may kasama kang matanda, ang kinagisnan niyan na pagkain ay yung mga makalumang pagkain, yung natural na pagkain, ipiprepare mo pa rin yun. Yun yung kaibahan. Pagdating sa pagkainan, tayo, kinakain natin yung masarap at yung matatanda, ang kinakain nila, yung kinagisnan nila. At kalimitan, ang matitira sa hapagkainan, yung natira nung mga ninuno natin, nung mga kamag-anak natin sa bahay na matanda. Ano? Pero yung sayo, dahil marami kayo, ubos yun. Kasi masarap eh. Ano, masarap eh. Yun yung ano, yun yung mali na ginagawa natin. Ano, yun yung mali na ginagawa natin. Kaya ako patuloy ako na nagva-vlog tungkol sa tamang nutrition. Ako, <clears throat> ganyan din yung kinagisnan ko na ano eh, na buhay, yung kumain. Nung nag-aaral ako, hotdog ang ulam, ano, hotdog ang agahan, hotdog pa rin ang baon na dala na pagkain sa eskwelahan. Pagdating sa hapon, prito. Ganyan yung buhay na kinagisnan, ano, kasi busy yung mga nanay natin. Mabilis ang pagluluto. Ano. Ngayon, sabi ko nga doon sa vlog na last na ginawa ko, madali lang gumawa ng ano, magbuhay ng halaman. Tulad ng ganito, ito, oh, pipino. Ano, ito tuyo, ito kuha ko ito doon sa tanim ko. Actually, ilan yung pipitasin ko pa bukas ng umaga, dadalhin ko sa opisina. Siguro ito dadalhin ko na rito sa opisina.
Sabi nga, huli at magaling, may ihahabol din. Kailangan ihabol natin yung nutrition. Ano, nagkasakit man ako, sa tingin ko, kung hindi ko ginawa ang mga bagay na ganyan na full nutrition, madali ako mamatay. Ano, hindi ako tatagal. Pero sa ngayon, sa pakiramdam na nararanasan ko, ang laki ng pagbabago. Hindi ko man makuha yung 100% na mawala na yung mga karamdaman. Ano, wala na lahat yung karamdaman. At least, mas mapapahaba ko yung buhay ko kumpara do sa patuloy kong ginagawa yung makabagong makabagong pagkain, hanap buhay, ano, yung stress. At least yung pagkain may ayos ko, ano. Yun nga, yung sa mga ano, sa mga pangangailangan natin sa katawan natin. Bakit katulad ng karne, ano, karne. Kakain ka ng karne, 'di ba protein 'yun? Ano, protein. Lalo na yung mga red meat. Bakit makakasama sa atin? Ano, sinisira ang kidney. Ano, yung protein, matindi ang sira ng kidney. Kasi ang nakalaan sa katawan natin, yung protein na pangangailangan ng katawan, makukuha natin sa mga gulay. Ano, hindi kasing dami ng protina na naando sa ano, parang ano yan, parang sasakyan. Ang daming klase nila langis, hindi lahat ng klase ng langis pwede mong i-apply, pwede mong gamitin sa sasakyan mo. Merong isang langis na para dun sa sasakyan. Ano, magkakaibang sasakyan, magkakaiba ng klase ng langis. Ganun yun. Ano, pare-parehas tayong nilalang sa mundo. May pangangailangan na mga protina, mineral, iron, mga gano'n na pangangailangan. Pero magkakaiba. Ano, bawat nilalang magkakaiba ng pangangailangan. Ganun yun. Kailangan dun sa tama lang para sa atin, yun yung gawin natin. Tulad ng fat. Kailangan ng katawan natin yung fat, yung oil. Pero pagka ginamit natin yung oil na uso ngayon, hindi bagay sa katawan natin. Nagkakasakit tayo. Ano, nagkakaroon tayo ng tumataas yung lahat ng itetest sa dugo, nagtataas mga kolesterol, mga ganyan-ganyan, nagkakaroon ng diabetes, nagkakaroon ng kidney problem, nagkakaroon ng cancer, dahil doon sa mga kinakain natin.
Kasi nga, hindi siya yung nutrition na kailangan natin. Ang halaman kasi, may ganyan ding kategorya. Ano, may mga ganyan ding kategorya ang prutas na yun lang yung kailangan natin. Ano, hindi yung sosobra. Ano, yung sa karne, ano, pagkapalimit yun ang kain mo, yung mga oil niya, yung mga ano niya, mataas sa mga ano, sa mga cholesterol, mga bad cholesterol, ganyan. Kaya magkakaroon tayo ng problema. Magkakaroon tayo ng unhealthy ano natin, unhealthy life. Ano, yun yung mga ilang bagay na hindi natin alam na nakakasama sa atin. Ano, sana kahit kaunti lang yun na ibahagi ko, sana nagkaroon kayo ng idea. At itong ideyang ito, sa pagre-research nyo, ano, mapupunan to at maiintindihan nyo at katulad ko, iiwasan nyo din yung mga bagay na pwede naman nating iwasan para kahit papaano hindi natin pagdaanan yung sobrang hirap sa iba't ibang karamdaman. Ako, kaya ako naggawa yan, siyempre, nagkaroon ako ng problema ano, sa kalusugan ko, kaya ako naisip na ganyan. Kung hindi ako nagkaroon ng problema sa kalusugan, siguro tuloy-tuloy din yung konsumo ko ng mga bawal. Ano, yan, bilang kayo, napanood yung vlog na ito, at least kayo, hindi pa kayo nagkakaroon ng sakit, maiiwasan nyo na. Yun lang po at sana patuloy na yung may mga sakit ay gumaling na at yung mga walang sakit, hindi na matulad sa amin at maibahagi din natin to sa mga mahal natin sa buhay, lalong-lalo na sa ating mga anak para good health ang lahat. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo.